So guys, ngayong araw, napakaaga namin gumising. Naligo na nga kami kagabi para ngayong umaga magbibihis na lang dahil nga birthday ngayon ni Ga. Sisimba kami ngayon sa Padre Pio. Ngayon, nag ang motif ng Hudas ay di umano ay magdidebo. Ang motif ay mga matitingkad na kulay. Hindi ko alam kung anong suot ni Kulot. So, mamaya mapakita ko sa inyong lahat kapag ano, bihis na kami, pagpaalis na. Ayan, basa-basa pa din yung buhok ko kahit kagabi pa kami naligo. And happy happy birthday kay Ga nga pala guys. Yan, ito yung suot ko. Matingkad na dilaw. So guys, yan yung tatlong border ko. Paalis na kami lahat. Bihis na bihis na, mga buog pa. Diyos ko. Ayan si Kika, na malaking apla. <laughs> Ayan si Nicole.
Ano?
Parang chocolate. At yan si Giovanna, ang ma makulimlim ang kilikili. Ayan. So ayan guys, ang suot ng amaniga. Orange na orange. Yun naman ang suot ni Badoy. Diyos ko po. Orangey. Ito naman ang suot ko, dilaw na dilaw. Diba? Hindi naman gaano mat matitingkad yung mga motif ni Ga na animo i magdidibo. Siya ang debutante ngayon, kaya naman ang motif niya ay pulang ang pula. Ang mga ma matitingkad daw si call center, hindi nakapagmatingkad kasi tingnan niyo naman ang kulay.
Ba- dapat nag-ano ka, nag- nag-orange ka din.
Anong kulay? Oh.
<laughs> Ayaw.
<laughs> Pinagdidilaw yung ayaw. Ba't ayaw mo ng dilaw?
Puyat na puyat.
<laughs>
Ba't naman yung eyeballs mo isang kilo?
Ayan guys, ang titingkad ng kulay namin ngayon. Guys, si Tito Arch hindi din makakasama ngayon sa pagsimba dahil mag magsasaing daw siya. Diyos ko, ilang gatang lang naman ang isasaing. Akala mo yung isasaing isang talyase, siya nagpaiwan daw. <laughs> Para daw pagdating ng nobya, <laughs> ay may makakain. <laughs> Sisimba lang naman.
Kakasalin pala siga.
Mm. Si Kulot daw ay naliligo pa ngayon. At nga ngayon daw nagising, di umano. Bakit, bakit ka napuyat?
Dollar.
Anong ginagawa?
Paano yung utas ka?
Bakit?
Akala ko ipipigat at ako tatalikod na sa kanya, hindi ko na nga siya iniintindi.
Kay Miriam.
Kahit pinanood ang pinanood ang video ni Miriam nung nabubuhay pa. At sabi, ang galing nito, no? Ang talis, oo, nakagarin lang ako. Pag hindi na ako, guys, na make at na, ano, namulat, ginagara yung mata ko. Hoy, ano ga, last na to, last na to. Paano makakatulog ng gayo ng katabi mo?
Sabi, sabi ko dyan, ah, ah, iba talaga matanda sa una.
Ano naman ninyo?
<laughs>
Yun ang kontrabida sa ating dalawa.
Ay, nga, sabi ng
Lagi na lang kami pinag, pinagbubukod niya ng upuan. Doon sa Connie.
kahapon, nasa unahan, ingay na ingay. Ngayon nasa ulihan, ingay na ingay pa.
Doon nga kayo sa driver.
Ay, lumayo na nga sa inyo.
Lumayo na nga kami sa'yo, Chaconi. Galit ka pa din?
Sabi ko sa tabi ni Kuya Baro.
Huwag kasi lagi tayo maghiwalay na.
Ay, maghiwalay na daw kami. At siya'y bingin-bingin sa mga bunganga. Pag kayo nadag-an na ng labi na, may talo kayo.
Ayaw.
Guys, naabutan na naman kami ng ambon, guys. Sa ganda ng motif ni Ga, eh. Lahat ay matitingkad ng kulay. Kami laang pala. Saan gandaan?
Iti, alas mo ba?
Ayan. Diba? Sukob-sukob sa isang payong, sa gagaling. <laughs> Guys, andito na kami sa Padre Pio at sobrang daming tao kasi nga linggo ngayon. Ayan. Puno na din doon. Ayan ah.
Ayun kaya, parang may spot pa doon.
So guys, tapos na kami magsimba at pauwi na kami. Inabot pa kami ng ulan. Hanggang ngayon wala pa din yung van. Yung
Saka na lang ako magbibideo. Liwanag din eh.
Ang liwanag nga.
Liwanag nga. Tingnan mo.
Pagbukas. <laughs>
Parang anak ko ko.
Ayan. Ayun guys, pauwi na kami at inabot kami ng ulan.
Pare, kakain na dahil birthday ni Ga.
Tingnan nyo naman oh. Guys, syempre ang pinaka-final destination namin ay handa ni Ga.
Siyempre, bye guys.
Excited na nga ako umuwi eh kasi gutom na gutom na ako. Kaninang kanina pa madaling araw pa sumasakit ang tiyan ko. Hindi ko alam kung anong nangyari na sa akin. Ay, patay na nabog.